Hanep tong nakita ko ngayon dito sa basura. Ang dami na naman kasing nagkalat na tinapong pera dito sa trabaho ko.
Oh.
Pero this time kakaiba to mga kabasura.
Oh.
Kasi parang mga collector's items yata tong nakuha ko ngayon. Mga old coins mga kabasura. Ang pagkakaalam ko kasi, yung mga coins na sobrang pagkatatagal na, pinepresyuhan na ng malaki kapag binili.
Ay nineteen seventy-two. Grabe, nineteen seventy-two oh. O baka po may nang, mga nangongolekta sa inyo ng coins dyan ha. Baka, baka rare tong nakuha ko, baka wala pa kayo nito. Mga basura oh. Ang dami na namang coins. Ayun oh. Ayun oh, ang dami na namang coins oh. Oh. <laughs> Oh. Ayun oh. <laughs> Tingnan nyo yung nakuha ko kanina. Ito oh. Yung nakuha ko, grabe, tingnan nyo. Ayan oh. nineteen eighty-five oh. Grabe, nineteen eighty-five yung coins nakuha ko dun. Ayun oh, dun oh. Ang dami kasi ayun oh. Eh, mamaya titignan ko.
Kaya sinimulan ko nga agad halukayin tong mga basura. Kasi nasa ilalim yung mga coins. Gusto ko kasi talagang makuha lahat.
Gusto.
Kasi baka mamaya merong mga coins na sobrang tatagal na. Yung sobrang luma na ba?
Ba?
Kasi balita ko, yung mga old coins na talaga ay binibili ng malalaking halaga yun.
Yun.
Ito nga't maya-maya lang ng konti ay nakakita agad ako ng isang old coins.
Uy! nineteen seventy-six oh! Wow, nineteen seventy-six na coins! Ayan oh! Republika ng Pilipinas, Jose Rizal, piso. nineteen seventy-six mga kabasura. Ayan oh. Ayan oh, nineteen seventy-six. <laughs> Dalawa. Ayan mga kabasura oh. Ito lahat yung nakuha ko. Tapos may nakuha na ako kanina. Ayan oh, may nakita na ako kaninang tatlo. Ayan oh. Yun yung isa. Ito isa, fifty centimo. Anong edad nito? Anong edad nitong isang to? nineteen eighty-six mga kabasura oh. Grabe, <laughs> ang tagal na na itong coins na to. Ay, ito mas matagal pala tong isa. Ito nineteen eighty-five. Ayan oh, nineteen eighty-five oh. Wow. O baka may mga nangongolekta dyan ha. <laughs> Ito, ano to? Jose Rizal piso. nineteen seventy-six to mga kabasura yun oh. nineteen seventy-six, grabe. <laughs> Tapos meron pa dito, eh, hindi ko pa alam kung meron pa. Titingnan ko. Baka meron pa eh. Baka meron pang pang Pinas eh. Ito, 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 ito. Baka Pilipinas to. Pilipinas ba to? twenty-five, dalawampu't lima Oh, ito, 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 ito. Pang-Pilipinas yata ulit ito. Ayan, Republika ng Pilipinas, nineteen seventy-two. Grabe, nineteen seventy-two oh. What? <laughs> nineteen seventy-two, oh, twenty-five sentimo. Yan oh. Oh, apat na, apat. Oh, may mga nangongolekta ng coins oh. nineteen seventy-two, grabe yun. Sobrang tagal nun. Ito, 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 ito. Ito, twenty-five ulit. Kamukha nung kanina. Yan oh, twenty-five. Dalawamput limang sentimos. Yan oh, dalawamput limang sentimos. Pampinas din yata to. Ayun. nineteen seventy-four naman to. Oh. <laughs> Oh. Uy, grabe, ano, nakakalima na tayo. nineteen seventy-two tsaka nineteen seventy-four. Wala na, wala na. So, ito na lang. Wala na. Puro ibang ano na. Ibang bansa na to. Ayos na. Tabi na natin. O, may nakuha akong lima. nineteen seventy-two, nineteen seventy-four, twenty-five centimo na nineteen seventy-two, twenty-five centimo din na nineteen seventy-four. Tapos, piso. Piso na nineteen seventy-four. Tapos, ito, nineteen eighty-five. Ano to? Magkano to? nineteen eighty-five. Dos. Ah, dos pala to. Yun, oh. Dos. Ito naman nineteen eighty-six. Ito medyo pina, ito yung pinaka ano. nineteen eighty-six. Ito yung pinaka latest. Late, hindi pa latest to. Ah, fifty centimo. Oh. Ayan oh. Diba? Oh. Baka may mga nangongolekta sa inyo. O baka po may nang, mga nangongolekta sa inyo ng coins dyan ha. Baka, baka rare tong nakuha ko. Baka wala pa kayo nito. Comment lang kayo dyan. O kaya P M nyo ko. <laughs> Yun lang. Peace.